Eh, project ng ano ko eh, nakakarabas <laughs> ako pinapagawa ito eh, hindi ko magawa eh.
O tapos?
Kailangan daw lagyan ng ano, butas, tapos lalagyan ng bulate. Parang ano nila sa ano to eh, gagawin tatamnan ng ano.
Ah, pero lalagyan ng halaman.
Oo.
Ah,
Parang experiment nila eh. Alam eh kung ano mangyayari pag may gano'n.
oo nga eh. Ay, ipapasa na bukas?
Eh kung ano, mapasa, pwede pasa. Nakakarap pa nga ito eh, wala pa nga siyang
Eh ako, yung ano ko naman, patulong nando sa yung ano man, skeletal na, skeletal system. Ginawa naman sa cotton buds.
Ako, to.
Oo. Kala ko, ibibenta mo yan.
Ito, kasama ba to?
<laughs>
Baka yan ang madampot ko ah. Lagi, naka...
Eh, mukhang, mukhang hindi naman yata lupa eh. <laughs> Yata.
Baka naka, naka-plastic naman eh, no?
Oo naman.
Kamay ko eh.
Wala naman yung ano kamay mo eh. Kapag sa tinik mo, malalasa mo naman kung tae yan.
Ikaw nga ako lang sumubok.
<laughs>
Ha? Ana, Kosi, tulungan mo ako maghanap ng bulate ah, kung saan meron. Sa mga basura-basura, marami yun eh.
Sa mga basura lang yun eh.
Sa mga basa-basa.
Oo, sa mga basura lang yun eh.
Sa inyo ba walang basura?
Ah, wala, malinis sa amin. Di sa amin basura.
Doon, mamaya ukay ako doon sa may basa-basa doon.
Oo, doon.
Doon oh, sa may damo-damo.
Hmm. May ano ng...
Pero dyan, para naman tayo hindi na may millet dati.
Doon tayo sa may ano ng ano, sa may ano ng gabi. Di ba?
Oo.
Sa may ano ng gabi.
Namimili tayo dati, alam natin kung saan may mga bulate.
Oo.
Pwede na ba to?
Oo, ano natin.
Hindi, puno eh.
Uh, di...
Kailangan puno eh.
Ah, pupunin pa?
Oo.
Ako, di talaga.
Hindi, tapos maghanap tayo bulate.
Baka hindi naman talaga ganyan. Ano, pananambak mo lang doon sa tinatambakan mo yan.
Hindi.
Baka kunwari lang maglalagay ka ng ano dyan.
Hindi, cool yan. Yung lalagyan pa nga ng ano yan eh, yung fertilizer eh.
Hmm. Doon marami doon sa kabila eh.
Kaya binuwaggas ko. Kasi kailangan buwag-buwag.
Oo, eh, galing sa ano ng buko yan eh.
Ha?
Galing sa ano ng buko.
Tutubo kaya buko rito?
Eh, dyan.
Oo.
Buko ang kailangan dyan. Eh, ano, hindi dyan naman. Para naman tong ano. Ah, pwedeng umano dyan. Tanglad, mga ganun. Eh, ganun kalaki ng buko. Eh, tignan mo naman, di naman kasya dyan yan. Oh.
Malagyan na ng ano konti. Ayun. Ano, naalis na si Ambrosio. Yun na.
Si, sino na?
Eh, si Chupito.
Dito na?
Oo.
Oo, di ba?
Ito na, si Pipito na. Ilang bang pirasong botelya? Ilang ano?
Bulate?
Hindi, ilang ganyan, oh.
Ganito? Ito lang.
Isa lang?
Ito lang.
Ah. Ilang bulate ilalagay?
Sabi mga kahit mga ano eh, mga pito, gano'n, anim.
Ah, parang iyaan lang yung parang parang nag Oo nga, hindi, tsaka parang nagko-cultivate ng lupa.
Kasi fertilizer yung bulate. Tumataba yung Hmm, di ba? Bumubuwagag yun pagka nag...
Mm.
Iba yung tae nun eh.
Oo, oo.
Kaya nagiging pataba yun.
Mm, oo nga. Yan yung mga magandang ano eh, tatanim ng mga peche tsaka mga ano.
Sili, pwede ka magtanim sa ganito.
Sili, di ba? Yung mga ano na sili, di ba?
Eh, nagbaba sa atin, hindi sabit ang gagawin mo. Lalagyan mo na para papakinabangan.
Mm, mm, mm. Mm. Magandang hapon po.
Ang ulo ko, konsi.
O yun nga, eh, wala, wala, parang wala pa rin kayong ganong tulog eh.
Sakit na ulo ko, mapdi pa mata ko.
Okay.
Pwede na to, puno na eh, no?
Yun nga. Kaya
Anong oras na ako naka, anong oras tayo, anong oras kami nakarating dito, mag-alas dos.
Ayan.
Oo. Oh.
O eh, tapos eh, siyempre, yung biyahe, yung biyahe, tapos ano nga, yung tulog mo.
Yun, oh.
Nakatulog ako, two thirty yata.
Ah, okay na.
Nagising ako, nagising ako.